Yon, what's up guys? Good morning. It's another day, it's another vlog. So for today's video ay magpintura ako ng aking bangka. Yung nakarang inaayos ko, yung ginagawa ko uh, sa bangkang sagwanan. So at bali, andito ako ngayon, nakaupo ako sa kanya. Yan o, doon ako nakaupo. Dito muna tayo mag ano, magplastar kay pipinturahan ko siya ng kulay green. So tara guys, simulan natin ang pagpipintura. Guys, yung pipinturahan natin, no. Yan. Pinturahan ko. Bali na ano ko na siya, na masilya ko na bago na liha ko na rin yan. Ito pa lang gagamitin ko, enamel lang guys. Hindi ako magagamit ng ano, ng epoxy na ano. Yung isang klase, yung katulad ng yan ginamit ko dyan. Ano bang tawag doon, nakalimutan ko na. Pa-comment lang guys sa comment section. Yung pangbangka talaga, ito pang ano to, pang kahoy. Bali ito kasi ay sagunan din lang. Pang ano ko lang bang subid-subid. Ang pusit, pang dyan lang sa tabi. Kaya ito lang ang ano ko na kulay niya. So shout out nga pala dyan sa ano, enamel crystal, kulay green yan siya guys, one liter. Yan aking gagamitin. So buksan ko muna. Yan na pala guys, nabuksan ko na. Yan ay green na green talaga siya oh. Yun ang pinahid ko na. Yan ay haluin natin siya para maganda ang pagkakulay natin. Malupit yan guys ang panghalo ko. Aloy na bakal. Ayan. Halo-haloin natin hanggang sa maglawas talaga yung pinakakulay niya. Bali ito guys, one liter to eh. Ayan. Parang hindi masayang yung mga tumutulo guys, ganyan. Ipahid natin dito sa bangka. Ito, ayan o. Green na green talaga.
Para gwapo yung ating bangka. So okay na yun guys, nalo ko na. Ngayon ay magkukuha na natin ng paintbrush. So guys, yun, sisimulan natin mag ano, magpintura. Saan ang paintbrush ko? Ay, ito pala sa aking pahano aking paintbrush. Ito guys, oh. Simulan natin magkulay. Pasensya na kayo kay hindi ako maka ano, makatayo magkulay kay kung naman tayo, stroke man. Pag ganito, tiyaga-tiyaga na lang. Magpintura. Bali, first coating muna natin ito guys. Kay ano ito, kailangan doble yan. Para gwapo siya tingnan pag sa dagat na. Ay, yung ano pala guys, yung sabi ko sa inyo na itong ginamit ko enamel. Kasi ang pintura pala nung ano ko sa isang bangka ko, kwan yun, epoxy paint. Hindi ko nagigamitan ng epoxy paint. Ganito na lang. So, i-time time lapse na natin guys kasi matagal to eh.
Yun guys, yan ang ating napintura, no. Kalahati na, first coating pa lang yan guys. Yan. Nag-green siya, first coating pa lang, mamaya may second coating pa. Lilipat ako doon sa ano, kabila. Yan. So yun guys, sa kabila naman tayo magpintura. Yan o. Time lapse ko na lang para madali. Yun, yan na guys, napinturahan ko na. Ano? Bali, first coat pa lang yan siya. Baka mamayang hapon, gamitan ko na siya ng second coat kay para pantay-pantay ang pagkapintura. So, abang-abangan nyo lang guys kung kailan ko matapos bago ibababa ko na yan siya. Para pangisda na ako. So hanggang dito lang guys. Thank you for watching.